On the way kami para pick upin namin yung grocery. So, nag-grocery lang kami once a week lang. At sa Walmart lang ako nag-grocery. Kasi ginagamit ko lang yung Walmart app. Doon ako nagpipili ng mga kailangan namin for the week. Mas gusto ko kasi yung ano, yung ganyan, yung online shopping lang. Kasi parang nakokontrol ko yung magagastos ko. Kunyari may budget kami. Tapos magpipili lang ako doon sa online. Tapos kapag nasobra, ang gagawin ko, tatanggalin ko yung mga hindi naman kailangan for that week. Hindi kami nag-spend na over dun sa budget namin. Ito lang, meron lang siyang parking, pick up. Walang tao ngayon. Oh, wala.
Use the app,
Yeah, sa app. Tapos ano, yeah, you can call or you can use the app to check in para sabihin dito ka na.
or you can use the just call
Ayan yun. Oh.
the number.
May merong parking number. sixteen, seventeen. Lagi kami sa sixteen. <laughs> Ewan ko dito kay Richard, bakit? Ayan, number sixteen. Pwede kayong tumawag, tapos pipindot-pindot.
It's right in front of the door. That's why.
Pa-follow nyo lang yung instruction dun sa pagtawag, yung sinasabi dun sa ano. Tapos dadalhin na nila dito yung grocery mo. Ako, sa app ko na gagawin. Antayin na natin yung magdadala ng grocery. Usually, may mga ano, sila lang yung nag- nag-load dun sa trunk mo. Pero ako tumutulong ako para mabilis. Kaya kawawa naman din sila. <laughs> Minsan, ang dami ko, ang dami ko kasing grocery eh.
So you
Pang isang linggo, di ba?
you save a lot of you save the time walking around shopping for yourself.
Ha?
It's free.
Ano, kasi, yeah, it's free, kaya okay siya. Kaya, ang ginagawa ko kasi, ano siya, the night before or the day before, dun ako mo-order. So kapag ano, na-check out mo na siya, tas meron kang kulang, pwede ka pa mag-add until twelve midnight. So yun, kaya ako, ano, minsan may naalala ako, nakakalimutan ko. I-ano ko na siya, i-add ko na lang dun sa order ko. Until twelve midnight pwede yun.
You're filming me eating.
Yan, kumakain ng breakfast si Richard. Ito na sila. Ayun na yata. Sige. Ayun na. Open. Ayun na. Sige, buksan mo. Hello. So, ayan. Good.
Uh, no bags?
Ah, I have bags. Wait a minute.
Mm.
So, yun na. Na-load, na-load na yung grocery namin. Pauwi na kami. Kaya mabilis lang, di ba? You don't spend too much time inside the grocery store. Tapos, ano pa, hindi ka pa pulot ang pulot ang mga grocery, ang kung ano yung makita mo. Tapos pagdating mo dun sa counter, magkano na pala yung <laughs> babayaran mo. Ito, nakokontrol ko siya. Tsaka honestly, yung mga ano naman, yung quality nung, nung nakukuha kong grocery, kasi siyempre yun yung worry ng iba kasi lalo na sa pag-produce.
They they they'll pick the best.
Ha? Yeah, wala pa akong, kung meron man akong experience na may mga bad produce, very rare. Hindi siya talaga ano, marunong pumili yung mga nag-aano sa akin, sa experience ko.
Tapos ano, um, kung meron namang damage o missing items, ganyan, ang dali lang i-refund. Sa an- ano lang din siya online. Walang tanong-tanong. Kunyari, meron na, merong items na wala dun sa ano mo, sa in-order mo, nakalimutan nila. I-refund mo lang siya. Sobrang bilis. Tapos after three days, babalik na siya sa credit card mo. Yun, kaya ano, gusto ko to eh. Kaya gusto ko yung talagang online shopping. Nag-start to nung pandemic eh. Lagi akong ano na nag-online shopping na. Hindi na ako nagpupunta ng groceries. Kahit na wala ng pandemic nun. Ganito lang yung ginagawa ko. Dati, ang hilig ko mag-grocery, iniikot ko talaga yung buong aisle. Isa-isa yan. Kasi na-enjoy ko siya. Pero ngayon, hindi ko na talaga siya na-enjoy. Parang nakaka-stress na sa akin masyado yung pag-grocery. Kasi lalo na tataas ang presyo ng mga grocery, nakagulat ka na lang pag nandun ka na magbabayad. Ang laki ng babayaran mo. Pupunta kami kila Ann ngayon kasi ano, ibigay ko lang yung mga damit na nakaliitan na ng mga bata kasi magpapadala siya ng box sa Pilipinas. So sayang naman, di ba, para magamit din ng, you know, magaganda pa yung mga damit ng mga bata. Hello guys! So today, magluluto tayo ng dinner na natin ngayon. So it's like four twenty-one in the afternoon. Maaga ako magluluto kasi bukas may mga pasok sa mga bata. So, ayan. Ang lulutuin ko is, um, ano lang, mag- mag-roast lang ako ng mga veg- vegetables. Potato tsaka carrots lang. Tapos meron akong salad. Tapos meron din kaming um, um, parang sirloin steak. Yan, na binili ko lang sa Walmart. Yan, ito lang yung beef sirloin steak na binili ko sa Walmart. Kasi cheap, ano na, mura lang siya, di ba? Para hindi masyadong mahal. Kasi yung mga bata, mahilig talaga sila sa steak. So, mahi- hindi sila mahirap pakainin pag ito ang ulam. So, yan. Lulutuin na natin siya. Mapapansin niyo yung bahay namin, nakasarado yung mga blinds. Kasi so, ang kagandahan nga lang dito sa bahay namin. Isa sa mga bagay na nagustuhan ko dito sa bahay namin is kahit na, ano siya, nakasarado yung mga blinds, tapos hindi nakabukas yung mga ilaw, maliwanag pa rin siya dito sa bahay namin. So as you can see, sobrang liwanag pa rin sa loob ng bahay. Kasi yung araw talaga, andyan lang siya. Doon sisikat yung araw, tapos dito siya mag, magsiset yung araw. So parang umiikot lang siyang ganun. So kaya the whole, the whole morning or the whole afternoon, sobrang liwanag dito sa bahay namin. Which is yun yung talagang pinakagusto ko. Ayun lang, ito lang yung dinner namin ngayon. At simple lang. Hindi naman ma-, hindi na mahal. Steak kunyari, pero mura lang <laughs> naman yung steak na yun. Ang gagamitin ko lang sa vegetables, ang, ang ginagamit kong seasoning, ito lang siya. Yan, yung Montreal Chicken Spice. Ito lang yung gamit ko. Kasi ano na yan, may salt na lahat. Tsaka masarap naman siya.
Wala ang mama ko ngayon, nasa Toronto siya. Babakasyon siya dun for one week. Para makita niya yung mga kaibigan niya daw. Dadamihan ko na yung patatas kasi papabaon ko din yan sa mga bata bukas. Ang ulam nila siguro steak din. Yan na yung lunch nila for tomorrow sa school. Ano kasi, parang sabi ko this school year, parang mag-level up na ako sa mga lunch nila. Hindi naman yung ano, yung level up na, na, na mahal yung mga lunch nila. Kasi usually, ang, ang pinapaka-, ang, ang pinapalunch ko sa kanila, mga pizza, chicken nuggets, parang masyadong mara-, ma-processed foods masyado. Kaya sabi ko, ano na, ibahin ko naman. Parang siguro kahit may mga kanin. Kasi ang hirap magbaon ng kanin actually sa school nila eh. Pero ngayon, parang gusto ko silang pabaunan ng mga kanin, ganyan. Para mabubusog sila. Tsaka pag uwi nila, kung busog pa sila, hindi na nila kailangan mag-lunch. Ang ginagawa ko kasi dati, usually, kapag yung mga chicken nuggets na mga pizza yung baon nila, pag uwi nila ng bahay, kumakain pa rin sila ng lunch. Pero siguro pag heavy lunch na, hindi na nila kailangan kumain pa after. So, hindi, hindi rin doble-doble yung luto natin, di ba? Kaya konting level up sa lunch nila. <laughs> Ang hirap din mag-isip ha, ng mga lunch ng mga bata everyday. Kasi minsan di na naman nila kinakain umuwi, may andun pa rin yung minsan nga chicken, kahit yung chicken nuggets, itong si Isabel hindi niya inuubos. Tapos kung ano-ano yung mga snacks na kinakain nila. Ngayon, babawasan ko din sila ng mga cookies, ganyan, hindi na masyado. Siguro mga, mga fruits na at veggies. Hindi rin sila mahilig talaga sa mga ano din. Sa mga carrots, ito hindi nila kakainin to. Potato lang kakainin nila, tsaka yung, pero mahilig sila sa Caesar salad. So yun ang iya, yun din ang ipapakain ko sa kanila ngayon. Ayan, ang daming patatas. Si Michaela may, tsaka si Andre mahilig sa patatas. Tsaka si Richard. Yan, more fruits and veggies tayo ngayon sa mga bata. Hopefully, ma-, maano ko siya, makontinue ko siya. Hirap din. Ang gastos din talaga, grabe. Ang budget namin every week for groceries, two hundred fifty. Minsan, yung two hundred fifty mo parang pag chineck out ko na sa Walmart, parang wala lang eh. Hindi umaabot talaga ng isang linggong ulam eh, no? Kaya minsan kung ano yung mahagilap ko sa pantry tsaka sa freezer namin, yun na yung niluluto ko. Ayan. Yun lang, luto-luto lang tayo ngayon. At makatulog tayo ng maaga mamaya. Na may pasok pa yung mga bata. Ayan, nahiwa ko na yung patatas. At saka yung mga carrots. Konti lang siya kay Richard lang yun. Tapos olive oil. Hmm, olive oil lang siya.
Hmm, tapos ano, ito na yung seasoning. Meron na rin kasi itong salt and pepper, kaya maalat na rin siya. Hmm. Ayan natin. Ayan, ito lang, simple lang siya. Ayan. Ayan, ganyan natin sa oven. Ayan. Steak and potatoes and carrots. So, ito na ang aming simple dinner. Ayan. Ito lang yung Caesar salad. Ayan lang po. Tawagin ko na yung mga bata. No, no, don't show yourself. I will bother you. Stay there. Auntie, call Isabel!
I did.
Call her again.
I did. Where's mine?
What?
Where's mine?
Hmm.